Magandang gabi mga idol. Yan. Malapit nang matapos tong ano mga idol, DIY airgun mga idol. Pang ano sa daga mga idol. Yan. Dito ko po ipapasok yung ano mga idol, ititrade yung pangbomba niya mga idol, yung parang yung pang spray ng ano mga idol, halaman ganun mga idol. Yung pahaba mga idol, tapos may bomba dito. Ito yung nagsisilbing ano mga idol, tangke niya mga idol. Dito. Tapos dito naman mga idol, alam niyo po yung ano, yung gripo mga idol ng ano, water jug mga idol. Yun po ang gagawin nating ano, kalabit niya mga idol. Dito pa kanyan. Tapos yung butas niya, yung kung paglabasan ng tubig mga idol, ilalagyan natin ng hose. Pero yung hose na mas mataba kaysa nito, yung hose level mga idol, pwede na yun. Ano mo doon, tapos lalagyan mo ng may tiban mga idol. Papunta dito sa kanyang barrel mga idol. Yan. Ito naman. Example lang mga idol. Hindi yan mo ipapasok mo dyan mga idol, sa kanyang barrel. Tapos bombahan mo yun mga idol ng ano, kahit 15 na bomba lang mga idol. Patay na yung ano mga idol, daga. Yan. Tapos ang ilalagay mong bala mga idol, yung ano, mga idol, buletas mga idol yan. Dito mo ilagay. Malakas to mga idol. Kahit ano mga idol, pwede mong pang tiksay mga idol, yung sa ano mga idol, pang malapitan lang. Yan. DIY airgun lang mga idol. Yan. May airgun na ako mga idol, dalawa-dalawa mga idol. Yan po si hammer type 3 cup ko mga idol. Yan. At saka ito naman yung foot pump ko mga idol. Yan. Subok ko na ito mga idol. Yan. Yan po siya mga idol. Kinuha ko yung laruan ng anak ko na sira mga idol, yung hawakan niya, yung pag-anon mo. Iikot dito mga idol. Nilagyan ko ng thread mga idol. Tapos yung PVC na ano to mga idol, yung pang sa gripo mga idol. Tapos nilagyan ko ng tea. Tapos kumuha ko ng ano mga idol, Coca-Cola. Then ano ko to, ano ko sa apoy. Tapos nilagyan ko ng Ano to mga idol, ng ganito para kumapit siya mga idol. Pati dito, linagyan ko ng ganito. Tapos ito, wala akong makita mga idol. Yung ano ng Coca-Cola mga idol, yung ganyan. Yun ang pinasok ko mga idol. Pero nilagyan ko muna ng electric tape sa loob. Tapos lagyan ng ganito. Tapos yan, tinakpan ko yung mga yan, mga idol. Update ko na lang po kayo mga idol bukas. Tapos na to. Subok ko na to mga idol, malakas. Pwede mong pang tiksay mga idol, pero yung malapitan lang, mga ano lang ito mga idol. Mga 5 meters lang gano'n. Pag gawin mong tiksay mga idol. Try nyo mga idol yung walang ano dyan, laruan na airgun. Kung problema yung ano mga idol, yung mga daga, yan, pwede pwede ito mga idol. Yan po siya mga idol, yan ang kabuuan niya mga idol. Yan. Pero pag natapos ito mga idol, maganda. Yan. Ito na po yung pag-ano natin ng ano, pump niya mga idol. Yung pahaba na ganyan. Tapos dyan ititrade natin, tapos pump natin ganyan. Ito po yung magsisilbing tangke niya mga idol. Tapos dito yung ano ng gripo mga idol. Yan, ititrade natin dyan. Tapos nandyan yung ano niya. Tapos lagyan natin ng hose mga idol, tulad ng ganito, pero best yung mas mataba, yung parang hose level. Yan. Connect yan mga idol papunta dun sa kanyang ano mga idol, barrel mga idol. Yan. Para maglagay ka na ng bala doon ng ano, boletas. Malakas mga idol. Pero pag ano mga idol, naiputok mo na yun, bomba mo na naman mga idol. Kahit 10 to 15 mga idol. Pag nabomba na yun mga idol, malakas na naman. Pwede mong pagtiksay mga idol, lagyan mo ng ano dito ba niya mga idol. Yung gawa ka ng PVC niya na may kawitan yan mga idol. Pero yung nasa ano lang, 5 meters ganun mga idol. Yan. Yan lamang mga idol. Update ko kayo bukas mga idol pag nagawa ko na ito. Itatry natin sa ano, titira mga idol. Yan. Maraming salamat mga idol.